Ang gulo-gulo ng bansa natin, ano? Dahil sa mga politician, matataas na politician. Pero bago magkagulo ang lahat, ay isa munang maganda at mapagpalang oras sa mga all.
Oh my God.
At saka shout out na rin sa mga all. Di ba? Para silang mga buhok na kulot. Ang gulo-gulo. Hindi mo na malaman kung sino nagsasabi ng totoo. Di ba? Dito pala ako dadaan. Tulad diyan sa usapin ng West Philippine Sea. Sabi ng dating pangulo na si former President Rodrigo Duterte, wala daw agreement sa China. Wala daw sinasabing gentleman's agreement. Di ba pag gentleman's agreement, parang nag-usap lang ganun, di ba? Which is, sabi naman ni PBBM, wala nga kasi wala namang na-endorse. Yun ay kung wala talagang in-endorse o kaya hindi in-endorse yun. Kasi ang sabi ng dating spokesperson na si Harry Roque, di ba? Meron daw. Yan ah, spokesperson ni former president yan. Nagsabi meron. Sabi naman ng dating Secretary Panelo, wala daw. Wala daw ganong agreement. At ang sabi rin ni former President Duterte, wala daw ganong agreement. Ang kanilang pinag-usapan lang daw ay walang magtatayo, walang magde-develop ng lugar na yun. So, kaya ngayon nagkakagulo. Pati si current President PBBM, si Marcos Jr. ay nalilito na rin. At ang sabi pa nga niya, horrible. Diba? Para bagang nakakabahala yung ganyang sitwasyon na kung may gentleman's agreement. So, mahirap nga naman yun. Dahil wala nga daw na-endorse sa bagong administrasyon kung ano man ang napag-usapan nila ng China. So, kaya lalong nagkakagulo. Dahil dyan ay nagbabatuhan ng masamang salita. Para bang anong tawag dyan, yung may mga pananakot na sige, pag ginawa mo yan, <laughs> meron din kaming ilalabas, parang ganyan. So dating magkakampi kasi ito eh. Si PBBM at saka si former President Rodrigo Duterte. Hindi lang halata, di ba? Kaya nga siya napaupo rin dyan, di ba?
So, tayong mga ordinaryong mamamayan, nalilito. Sino ba talaga nagsasabi ng totoo rito? Ano ba talaga ang mga sinasabi nila? Sino ba ang may katotohanan sinasabi? Yan ngayon ang nagiging problema. So nagkakawatak-watak ang mga politicians. May kumakampi dun sa kabila, may kumakampi sa kabila. Kaya nagkakawatak-watak. Tulad din dun sa dating sinabi ni yung ano, Commodore ba yun, Tarriela? Sabi niya, bakit hindi nagsasalita si Vice President Inday Sara tungkol sa usapin ng West Philippine Sea? So sinagot na ito ni VP Sara, no? Ang sabi niya, no comment. No comment daw. At nasabi na raw ng kanyang kapatid na si Paulo. Paulo nga ba yun, Baste? O si Baste? Yung dapat sabihin. At ang sabi nila doon ay ang Vice President ay hindi hawak ito. Ang kanyang hawak ay education. Which is may punto nga naman, di ba? Bakit mo pipilitin ang Vice President na magsalita? Hindi naman niya hawak yan. So dapat yan ang magsasalita yung presidente. So yung dating magandang samahan ni VP Sara at saka ni PBBM ay unti-unti itong nasisira dahil lang dyan sa mga komento. Kaliwat kanang komento, kaliwat kanang kampihan, ganun. Di ba? Hindi rin talaga natin alam eh kung ano ba talaga ang nangyari sa last administration tungkol dyan sa West Philippine Sea na yan. Yung mga, kasi dati pro ano yan eh, pro China si dating President Duterte. Ayaw niya sa Amerika dati. So kaya kumapit siya sa China, pati sa Russia. Di ba? So maaari nga may mga pag-uusap yan. At kung may pag-uusap man yan, ay hindi niya naisip na hindi <laughs> siya magpapatuloy bilang presidente. Tulad niya, napalitan na kasi 6 years lang naman talaga yan eh. So hindi niya naisip yun na bandang huli hindi siya magiging presidente. Kung sila ay magkakampi dati ng China, ang pumalit si PBBM, hindi naman kampi sa China. Sa Amerika naman. Di ba? Yan ang mahirap dyan eh. Buti sana kung isa lang ang magiging presidente habang buhay. <laughs> Di ba? Magkakaiba yan eh. So dapat talaga dyan, may proper endorsement ng time na yun kung ano ba talagang napag-usapan para yung current president, current administration ay alam niya yung gagawin niya. So, yan lamang ano. Sana maayos naman nila yun para hindi naman tayo nalilito.
Puro lito na lang nangyayari sa atin eh. Hindi na natin alam kung ano ba talaga. Anyway, abangan natin ang susunod na hakbang ng ating current government, ano, current administration. Kung paano ba nila isolve yan at lalong nagiging delikado ang pagpunta ng mga magigiting nating Coast Guard sa pag-supply doon sa Ayungin Shoal. No? Maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.